Anong gagawin kapag na-foreclose ang bahay mo? Imagine this, bahay na pinag-ipunan mo biglang na-foreclose. Pero kalma lang, hindi ibig sabihin nito ay tapos na ang laban mo. Ngayong episode ng MeowYourRights, aalamin natin, ano ba ang dapat mong gawin kapag na-foreclose ang bahay mo? Step one. Alamin ang uri ng foreclosure. Una, kailangan mong malaman kung anong klase ng foreclosure ang nangyari. Judicial foreclosure, dadaan sa korte. Extrajudicial foreclosure, diretsong ibebenta ng bangko lending institution sa public auction basta nakasaad sa kontrata. Mahalaga ito dahil magkaiba ang proseso at magkaiba rin ang legal remedies. Step two. Right of redemption. Good news. May tinatawag na right of redemption. Kung judicial foreclosure, may one year mula sa final sale para tubusin ang property. Kung extrajudicial foreclosure, may one year mula sa registration ng foreclosure sale. Basta makakabuo ka ng pambayad, utang plus interest plus charges, pwede mo pang mabawi ang bahay mo. Step three. Makipag-ayos sa bangko, huwag iwasan ang bangko. Madalas bukas sila sa loan restructuring o revised payment terms. Kung mapapakita mong seryoso ka at may plano, mas gugustuhin nilang makuha ang bayad kaysa mawala ka bilang client. Step four. Kumonsulta sa abogado. Foreclosure is a legal process, kaya mas ligtas na kumonsulta agad sa abogado para ma-check kung nasunod ba ang tamang notices at publication. Tama ba ang proseso? May grounds ba para i-challenge ang foreclosure? Minsan, nasa technicalities ang laban. Step five. Explore other options. Kung talagang mahirap na, tingnan ang ibang options gaya ng Pag-ibig housing programs o government assistance. Foreclosure is tough pero laging may alternatives at legal support na pwede mong i-consider. Kapag na-foreclose ang bahay mo, tandaan, hindi pa katapusan ang lahat. Alamin ang rights mo, kumilos agad at huwag mahiyang humingi ng tulong. This is MeowYourRights, reminding you to protect your rights, protect your home. Kung may tanong ka, i-drop sa comments at don't forget to subscribe for more legal tips.